Diretso agad ang mag-asawa sa bahay ni Kimmy. Makikipagbonding muna si Daddy Paulo kay Daddy William at sa mga kapatid nito. Parte na talaga ng pamilya matapos makilala ni Kimmy si Aki. Excited na rin ang mga pamilya na makita ang uniko iho ni Paulo Avelino. Tanggap ito ng buong Chui family. Ang mahalaga kasi sa kanila ay happiness ni Kim Chiu. Alam naman natin na hindi naging maganda ang pinagdaanan nito kay Xian Lim at sa iba pang mga ex. Nararapat lang na maging masaya siya sa huling lalaki sa buhay niya. Wala naman kaso o problema kung may anak si Paulo Avelino. Ang importante ay hindi daw umano sasaktan ang anak at walang planong iharap sa altar. Deserve ni Kimmy ang makasal at ituring na panghabang buhay. Ayon nga sa mga komento, first time ngang maging ganyan si Paulo. Komportable na rin sa buong family ni Idol. Palaging naroon sa mansyon. Isa lang ang ibig sabihin nito. Willing na rin siyang kasama si Kimmy sa habang buhay. Narealize din kasi siguro ni Paulo na hindi siya bumabata. Kailangan na rin ng isang babae makakasama sa pagtanda. Napakapalad na si Idol Kimmy ang babae nito. O din man, hindi pagsisisihan na siya ang pinili. Totoo ang sinabi ng fans. Excited na kami sa announcement para sa KimPau.